What's up mga Kasyonatics? Welcome back again sa ating channel. So for today's video mga Kasyonatics, ayan, meron tayong na-acquire dito na sapatos. Ito yung bagong design na sapatos ni Giannis Antetokounmpo mga Kasyonatics. So ito yung Freak 6. Ito yung rumored na i-release na bagong sapatos ni Giannis Antetokounmpo. So meron na sa mga replica mga Kasyonatics, pero sa original syempre wala pa, and then wala pang confirmed date kung kailan ilalabas ito. So without further ado mga Kasyonatics, ayan, so i-unbox na natin tong box niya at nang maipakita ko na sa inyo itong bagong design na sapatos ni Giannis Antetokounmpo. So ang tawag ata dito is Freak 6 Roses kasi may mga roses siya dito sa design niya. Ayan. Halos lahat ng side mga Kasyonatics merong design na roses, pati dito sa tongue, ayan, so sa sides. Ayan. So ilabas natin tong isa mga Kasyonatics. And then i-quality check natin to. At syempre Kasyonatics, kung bago ka lang sa ating channel, inaanyayahan kitang mag-like, mag-share, and mag-subscribe, and i-click mo naman yung notification bell button para ma-update ka sa mga bagong uploads natin. Okay, so start na tayo ng quality checking natin mga Kasyonatics dito sa Freak 6 ni Giannis Antetokounmpo. Ayan, so makikita natin sa design may mga roses na nakatahi dito sa ibabaw ng swoosh, katabi niya mismo. And then dito sa ilalim is may parang roses din na design. So sa ilalim yan mga Kasyonatics. Mapapansin naman natin dito mga Kasyonatics, parang double layer tong skin ng sapatos. And then ito may breathable mesh din siya na nasa ibabaw, and then may swoosh and may design na roses dito mismo sa loob. And then ito Kasyonatics, ito yung parang leather yung material na ginamit dyan. So up to dito sa bandang likod meron. And then may logo ni Giannis Antetokounmpo na nakalagay doon sa may likod mismo. Ganon din dito sa tongue niya mga Kasyonatics. Ayan, no? So Giannis Antetokounmpo na merong roses na design. And then same din dito sa <clears throat> outer sole niya mga Kasyonatics. Ayan, no? So may yung traction pattern niya parang logo din yan ni Giannis Antetokounmpo. And for a replica na Freak 6, medyo magaan tong sapatos na to. And then dito sa may insole niya mga Kasyonatics, meron nakalagay dyan, I am my father's legacy. Ayan, so nakadesign yan doon sa mismong insole nitong sapatos. So pag itatanong nyo kung magkano ko nabili tong Freak 6 na replica version mga Kasyonatics, 2,000 pesos ko lang to nabili. And then for the original, I think most probably magre-range yung price niyan sa 7 to 8,000 pesos siguro. So guess lang naman mga Kasyonatics kung if ever na lumabas na tong original na ganito. Yun lang yung wild guess ko na range ng presyo niyan pag just in case na lumabas na talaga. Since wala pang official na kung magkano talaga tong magiging price point nitong Freak 6 na parating na sapatos ni Giannis Antetokounmpo.
Maganda din naman na tong Freak 6 na replica version mga Ka-Shoenatics. Ayan o. So matibay din yung pagkakagawa or pagkakadikit niyan. Ayan. So feeling ko magtatagal naman to mga Ka-Shoenatics. Pwedeng pwede na siyang pangharabas, mapa-indoor or outdoor na court. Pwede na yan mga Ka-Shoenatics for as long as meron kang magagamit na sapatos. And then syempre, i-try din natin to on feet mga Ka-Shoenatics, and then i-rate natin kung gaano ka okay itong sapatos na to, itong replica version ng Freak 6. Ayan, so nire-ready ko na siya mga Ka-Shoenatics. Nasa bahay lang tayo, so expected natin na hindi tayo masyadong makakapagbigay ng performance review nitong Freak 6 na replica version. Though, mag-initial na checking na tayo dito ng performance niya. So, i-rate natin to by its looks, comfortability, and then squeak or yung gano'n siya kaingay, spiky, ganon. And then yung cushioning niya, and then yung syempre sa traction mismo nitong Freak 6 na replica version. Okay, so proceed tayo mga Ka-Shoenatics. Ayan, so by its looks mga Ka-Shoenatics, i-rate ko to ng 9 out of 10. Maganda naman tong sapatos, maganda yung design, kaso parang medyo nakukulangan lang ako. And then for the comfortability mga Ka-Shoenatics, i-rate ko to ng 9.5 out of 10 kasi komportable yung paa ko nung sinuot ko to. And then for the squeak mga Ka-Shoenatics, i-rate ko lang siya ng 8 out of 10. So madikit naman siya mga Ka-Shoenatics, pero hindi siya spiky. Siguro dala dito sa vinyl na tiles lang dito sa bahay. Pero okay na rin Ka-Shoenatics, pwede nang pagtiyagaan. And then for the cushioning naman mga Ka-Shoenatics, ayan, so i-rate ko to ng 8 out of 10 kasi parang nakukulangan din ako sa cushioning effect nitong replica version ng Freak 6. Ayan, so for the traction naman, so nag-initial testing tayo dito. Ayan, so great bite naman siya. So i-rate ko to ng 8.5 out of 10 mga Ka-Shoenatics. Okay, so yan naman is sariling rate natin dito sa replica version ng Freak 6 na paparating na sapatos ni Giannis Antetokounmpo. Siyempre, replica version lang to mga Ka-Shoenatics. Ayan, so at least nabigyan ko kayo ng idea kung ano yung maibibigay nitong replica version ng Freak 6 sa inyo. Okay naman na to pangharabas mga Ka-Shoenatics. Maraming maraming salamat sa panonood. Abangan nyo ako sa mga susunod kong video. Bye-bye!